Richard.
Lagi na, ang dami.
Ang dami pa dyan. Oh, mamili ka.
Ang daming camera.
Oh, mamili ka. Mamili ka na.
Si Richard, pinapahirapan ako. Royal ako eh.
Oy, kiss mo na, Richard.
Bigay mo na, Chard.
Ako tapos, kiss.
Oh, 1, 2, 3.
One. Kinis ko na nga yun eh. Ay, happy birthday.
Mang Jun! Mang Jun!
Tayo?
Mang Jun, ikaw na!
Mang Jun, ikaw na.
Mang Jun, next.
Next, next, next.
Mang Jun.
Next in line.
Ah, asawa na ako.
Wala akong pakialam.
Hindi, okay lang yan.
Close
Ba,
Wala naman
kami ni Ate Jera.
walang asawa-asawa yun.
dito eh.
Close kami ni Ate Jera.
Hoy, Kuya Richard, asa ka na?
Ay, ala pa!
Hoy, tapos na.
Dali!
Hoy, hindi ko na-feel.
Kamayin ko na.
Pambato ng Oceanos, oh.
Hawak ko.
Oy, Kuya Richard!
Pinamadali.
Ang bagal eh.
Alam mo, madadali mo.
Oh, si Nikki, ayaw mo kay Nikki?
Satellite si pambato ng
Bye-bye.
Oy, Kuya Richard, bago ka umalis.
Oceanos.
Hindi, gusto niyo magtalo.
Si nanay, yan dito.
Tara.
Tara.
Liam, bye-bye.
Uy, na tayo.
Si Ghopz muna.
Tapos na ako.
Oy, Gop!
Tin, di ba kinis na kita?
Ayan, Gops.
Richard!
Gop!
Yeah!
Kinis na kita.
Mataba nga ako.
Ay, tuloy na po kami. Yeah!
Bye.
Ay.